Bakit mahal ang bigas, mura ang palay? Ang bigas ang pangunahin kahit walang masyadong ulam, basta importante may bigas. Hustisya para sa magsasaka, nasaan na? Kung magtanim lang ng palay, ang trabaho ay di na kaya pag-aralin ang mga anak sa sobrang mura ng palay. Magsasaka umaray sa pagbagsak presyo ng palay. Magtanim ay di biro, maghapon nakayuko. Sabi nga sa isang kanta, isang malaking hamon sa mga magsasaka ang pagbaba ng presyo ng palay. Ang gasto sa pagtanim ng palay tulad ng pagpataba ay mataas at mahal. At ang iba nag-upa sa lupa. Ang hirap buhay ngayon sa Pinas, lalo na sa mga magsasaka. Ang mahal sa presyo ng bigas, samantala ang palay kung ibenta napakamura. six hundred fifty ang bakid ngayon. Pero tingnan niyo presyo kilo sa bigas. Himurasak ngayon pero ang presyo ng bigas ang mahal. Paano na lang pagtapos sa ani ng palay? Mas lalong magmahal ang bigas. Ang iba bininta lahat dahil may mga utang binili nila pangpataba sa palay, tulad ng medisina at abono. Ang iba naman para makapira at pangbayad sa eskol ng mga anak. Ang hirap na pambuhay dito sa Pinas ngayon. Tingnan ninyo, ang daming palay bininta ngayon. Halos lahat palay nila ibininta para sa mga bayarin. Siguro ang ibang magsasaka di nakabawi sa gasto dahil ang bakit sa palay ngayon six hundred fifty, tapos ang mga bilihin ngayon lahat ang mahal. Paano na lang ibang magsasaka inaasahan ang pagbenta sa palay nila dahil daming bayarin? Nasaan ang hustisya ngayon sa magsasaka? Ang hirap buhay ngayon sa magsasaka. Ngayon, himurasak pero ang mga tao parang hindi masaya. Di tulad dati sa kabataan ko pa, ang sadya sa mga tao kung himurasak or ting-harvest sa palay. Ang hirap ng buhay sa Pinas ngayon, ang mahal sa bilihin pero ang palay mura.